Nagtuturok na po yung ating ano, doktor. Batang-bata at gwapong-gwapo.
<laughs> Ano yan?
Sabi ko, si kanaway ko.
Mabilis lang. So, what's up mga ka-El Franz Corral? So, nandito na naman tayo pababa ng, I mean, dito tayo sa San Isidro. At pupunta na naman tayo sa ating kalabaw. So, kasama ko yan ang aking kumare. Say hi, hi, hi naman dyan.
Hi!
Ayan. So, i-check namin ang tawag dito, ang kalabaw at the same time mag inject din kami ng vitamins. Depende sa kung ano yung kanyang sitwasyon na madatna namin. So, I hope na okay naman at sana ay tuloy-tuloy ang pag-improve ng kalusugan ng ating kalabaw or pag-recover ng kanyang kalusugan. So, mas mainam na i-check natin siya ngayon.
Oh, pababa na po kami sa baba kung saan naroroon yung aming alagang kalabaw. At i-check na po ng aming doktor.
Ayan mga ka-El Franz Corral ay dito na naman tayo para i-check natin ang kalusugan at sitwasyon ng ating inahing kalabaw na ating tinulungan last time sa kanyang mahirap na panganganak na naranasan. So nandito na naman tayo at of course ay i-update din natin kayo bilang mga followers ko, mga subscriber ko dito sa aking YouTube channel, El Franz Corral Incorporated. At ngayon mga ka-El Franz Corral ay mag-i-inject din tayo ng vitamins nang sa ganon ay ma-boost natin ang appetite ng ating inahing kalabaw sa pagkain at ang kanyang immune system of course para mas mabilis siyang maka-recover. So kung makikita ninyo mga ka-El Franz Corral ay nandito na tayo sa baba at medyo malapit na tayo sa ating inahing kalabaw para ma-check ang kanyang sitwasyon.
Ano po?
Hello!
Nag-ikot ka na?
Kamusta ikaw?
Busog ka na? Busog?
Oo. Saan kaya si Kuya?
Noy.
Kamusta ikaw, be?
Laking antiyan mo, busog ka. Dami ng kinain mo.
Kamusta ikaw eh? Ang kanyang buli, oh.
Laki pa rin.
Nandito na kami mga ka-El Franz Corral. So, ito na siya. Nagkatayo ka na, be? Huy. Tayo na ikaw? Hmm?
Paga pa, no? Laki pa.
Okay na yan. Pero ano na siya?
Nagtangad na rin siya ay, oh, tangad na. Parang may luha pa ang iyong mga mata.
Huwag na natin patagalin yan.
Don't you worry.
Mag-vitamins tayo para recover na talaga siya.
Yan ang aming doktor, oh. Nagbabasa pa ng kanyang ituturok.
Konti lang pala itong ating inan dito. Okay, so let's go. Ang ating alcohol, kumare.
Yes, dito.
<clears throat> <laughs> Mabilisan lang tayo kasi tayo ay...
Oh.
Pero nagkuha ng kanya, hindi medyo kipis ng kanyang ano oh. Laman na pati ang kanyang dumi. May laman na kanyang ano, malaman na pati ang kanyang dumi pala.
So ayan mga ka-El Franz Corral ay magsusuot muna ako dyan ng gloves para okay tayo sa ating gagawin.
Yan na po ang ating alagang
Nakakabangon na kaya yan. Dan karon magpangganyan, ganyan na oh.
yung ha, hindi rin siguro yan.
Magpangganyan na oh. Ah, bahala na si Lord ah.
Nagtuturok na po yung ating ano, doktor. Suot na po siya ng kanyang guantes, mahiwagang guantes. <laughs> Para hindi ma-infection. <laughs>
<laughs> Okay, syempre sulit sa bongga.
With alcohol, alcohol pa yan.
Oo naman, syempre wala lang burak-burak. <clears throat> Problema natin
Binuksan niya na ang kanyang mahiwagang gamit.
10 lang ang requirement natin para siya ay tumayo na.
Ng atin pong batang-batang doktor. Batang-bata at gwapong-gwapo.
Hindi. Ano yan?
<laughs> Sabi ko, si kanaway ko. <laughs>
Mabilis lang tayo. Very quick. Saan nga tayo nag-ano kahapon?
Dito, kabila. Dito, oh.
Hindi.
Ay, doon sa kabila.
Oo, sabi na. Sakayan ko na kaya. Puwersa na.
Vitamins yan, be. Don't you worry.
Tama na, hindi na, hindi na mag-iyak ha. Oo, hindi na mag-iyak. Tama na. So ayan <laughs> mga ka-El Franz Corral, tapos na tayo mag-inject ng vitamins and so far parang okay na din itong ating kalabaw. At update na lang tayo dito. So thank you for watching everyone.